For today's video, tuturuan ko po kayo kung paano kumita gamit lamang ang ating mga GCash app. Buksan po natin ang ating mga GCash application at ilagin po natin ang ating mga GCash account. At kapag nandito na po tayo sa homepage, pindutin po natin ang View All at scroll down lamang po natin ito pababa hanggang sa makita po natin ang Earn Money. Pindutin po natin ang Earn Money. Ganito po ang kanyang icon. At dito, makikita po natin na may tatlong features ito. Makikita natin dyan ang Jobs, Gigs at Quick Rewards. Pindutin muna natin itong Quick Rewards para makita po natin at malaman ang bagong features na ito ni GCash. At dito nga po ay mariredirect po tayo sa Hustle P H. Antayin lamang po na mag-loading at pindutin lamang po ang I agree dito sa ibaba. Bale, ito po yung pinakabagong features kung saan pwede po tayo mag-earn ng extra money sa ating mga GCash account. Pindutin lamang po ang next na makikita po dito sa ibaba. So sa feature po na ito, pwede po tayong mag-earn anytime, anywhere. Basta po meron po tayong internet o kaya data connection. Ngayon, pindutin po natin ang Get Started. Dito po, marami pong tasks na may corresponding amount. Para po makapag-start na makapag-ipon, ay pindutin lamang po ang Register at i-register po ang inyong mga account. Ganyan lamang po kasimple. At dito po, pwede po tayong kumita ng forty pesos. Meron po tayong fifty pesos. At yung mga stars po, pag naipon, pwede po yung may convert sa pesos. Bale, iba-iba po ang amount nito at nakadepende sa kung anong task po ang pipiliin po natin. Scroll pa po natin pababa para makita natin lahat ang mga iba't iba at available na task. Dito po, sundan lamang po ang instruction ng bawat task para po maka-earn po tayo ng iba't ibang amount at maiipon po ito sa ating mga GCash application. Dito, pwede po tayong makaipon at kumita. Basta ang kailangan lang ay strong internet connection o kaya data connection para po makagawa tayo ng iba't ibang task dito po sa Hustle P H. At ngayon, tignan naman po natin ang Hustle on the Go. Dito, meron din po siyang task at mas mataas po ang kanyang amount. Para po maka-earn tayo, mag-register lamang po tayo at i-register po ang ating mga GCash account dito po sa Hustle P H. At ngayon, dumako naman tayo sa kabila para malaman din natin ang iba pang ways para kumita dito sa mismong GCash app. Ngayon, pindutin naman po natin itong jobs para malaman natin kung paano po tayo kikita dito po sa jobs. Pindutin lamang po ang allow.
At pindutin lamang po ang next. Dito naman po sa feature na ito, pwede po tayong kumita sa bawat friends, relatives, or kakilala na maire-refer po natin para mag-apply dito sa GCash Jobs. At kapag natanggap sa in-applyan ang ating ni-refer, ay makakakuha tayo ng incentives o kaya rewards. Dito po, nakikita po natin ang iba't ibang industry. Meron po dito yung B P O, sales marketing, hotel restaurant, logistics, transportation, accounting finance, admin H R, retail merchandising. Pwede po natin i-view all para makita po natin ang lahat ng iba't ibang industry na meron po dito. Mamili lang po tayo dito kung saan sanay o may knowledge ang ating i-refer para mag-apply. Dito po, pwede po tayong maka-earn ng as high as one thousand kapag naka-refer po tayo ng ating mga friends or kakilala at sila ay natanggap sa job na ito. Makikita po natin dito na may iba't ibang amount depende po sa industry o sa services na a-applyan po ng ating maire-refer. So, nandito po ang iba't ibang amount. So, pipiliin lamang po natin kung saan po yung pinakamalapit sa atin at yung fit po sa ating qualification o kaya skills. So, andyan po, iba't ibang amount po yan. Depende po sa industry. So, scroll up lamang po natin para makita po natin lahat ang iba't ibang job offerings dito po sa GCash. So, ganyan lamang po kadali ang kumita dito sa GCash kahit nasa loob pa po kayo ng inyong mga bahay at walang ginagawa o kaya sa trabaho habang nagpapahinga. So, ito po yung mga bagong features ni GCash na pwedeng makatulong sa atin para kumita. Kung may natutunan po kayo sa ating video ngayon, huwag po ninyong kakalimutang pindutin ang subscribe button at bell all para lagi po kayong updated sa lahat ng ating mga bagong content.